Hoy, sabi ni Mama magtupi daw tayo ng mga damit. Ayoko nga, naglalaro ako dito eh. Sabi ni Mama magtupi daw tayo ng mga damit. Bahala ka, papaluin ka na naman nun. Sige ka. Sige na nga. Ano ba yan eh? Hati tayo ah, ito sa'yo oh. Akin naman to. La, parang ang daya. Parang sa akin marami to sa'yo konti lang. La, anong mas konti sa akin? Parehas lang yan uy. Hindi madaya ka, mas marami sa akin eh. Ano ba, parehas lang naman yan eh. Hindi, hindi, ayoko na. Parehas nga lang yan, ano ba? Ikaw na lang magtupi dyan, ang daya-daya mo. Ayaw mo talaga tumigil ah, eto sa'yo. Eh, madaya ka eh. Ano ba? Ano ba? Aray! Ang sakit ah, eto sa'yo.
Lang. Ano ba? Ano ba, naglalaro ko ng damit dito eh?
Anong naglalaro ka dyan? Ikaw nagpasimuno eh.
Baka ikaw!
Ayaw mo talaga tumigil ah. Ito sa'yo oh.
Ah!
Bahala ko umiyak dyan ang OA mo. Oy, talaga nito mo! Mama! Ang OA mo! Para talaga kayong asot pusa ah. Papaluin ko talaga kayong dalawa. Ano ba yan? Papaluin na naman eh. Pero okay lang. Sasabihin ko na lang kay mama ko nagpasimuno. Bleh. Chichay! Bakit po? Boring naman. Ano kaya pwedeng gawin? Haha, maliligo na lang ako. Total, ang baho-baho ko naman eh. Maligo ka na, hahapon na naman, baka di ka makaligo. Sige po. Oh, ano na naman ginagawa mo dito? Maliligo, malamang. Anong maliligo? Ako muna. Ako nauna dito eh. Lo, ako muna. Ako sinabihan ni Mama eh. Wala, ako talaga. Ako talaga nauna dito. Mama! Ano na naman? Ba't na naman kayo nag-aaway, hap? O sige, parang walang away. Magbato-bato pick kayong dalawa. O, bato-bato pick daw. Bato, bato, pick.
Landaya mo, pinalitan mo ng papel yung gunting mo eh. Wala ako talaga. Hindi ako nga. Landayo. Landaya talaga na ito mo. Wala ako talaga. Ako nga mauna maligo eh. Basta, papatayan ka ng ilaw at may multo dyan eh. Anong sabi mo? Wala ka pala eh. Mama oh! Bleh.
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito? Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. O, sige po.